Harap-harapan ang ginawang panduduro at pagbabanta ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo nang harangin nila ang resupply mission na halos nasa tabi na ng B R P Sierra Madre umaga noong June seventeen sa may Ayungin Shoal. Sa loob ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Taga China Coast Guard ang nakasuot na orange na life vest na ito na makikitang sumisigaw at may hawak pang palakol. Samantalang mga naka-brown fatigue ang mga sundalong Pilipino. Sa videong ito na ipinadala ng Armed Forces of the Philippines, tinalian na ng China ang inflatable boat ng Pilipinas na sinisikap bawiin. Maririnig din ang mga malalakas na sirena. Nakalapit na sa mga oras na yon ang mga inflatable boats ng Pilipinas sa B R P Sierra Madre. Pero hindi siya pinapakinggan ng China Coast Guard. Sa halip, may makikita pang sinungkit na itim na bag ang China Coast Guard sa bangka ng Pilipinas. Ayon sa A F P, pitong matataas na kalibreng baril ang ninakaw ng China at hindi pa binabalik, pati na mga cellphone ng mga sundalo. Ang dalawang inflatable boat ng Pilipinas inipit ng limang bangka ng China at sinampahan pa nila.
Parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions na yan.
Habang nagkakagulo, dalawang barko ng China ang biglang nagbukas ng laser papunta sa mga Pilipinong sundalo. Pero hindi lamang laser ang ginamit ng China, pati tear gas. Sa videong ito, makikita ang naputulan ng hinlalaki na si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo. Habang ginagamot, makikita ang bangka ng China na lumalapit pa.
Tropa natin yan?
Sa isa pang video, nanunutok ng mga matatalas na sandata ang China Coast Guard. Binuhusan sila ng tubig ng mga sundalong Pilipino mula sa B R P Sierra Madre. Maya-maya, isa sa mga Chinese Coast Guard, pinagsasaksak ang inflatable boat ng mga Pinoy. Sa itaas na bahagi ng video, nakikipaghatakan ang mga Pilipino sa China Coast Guard. Sa isang bahagi ng kaguluhan naman, makikitang may binabato ang mga China Coast Guard.
Nagbabatuhan na, oh.
Ang isang inflatable boat ng Pilipinas na ito na papunta rin sana sa Sierra Madre, dinikitan ng dalawang China Coast Guard para ilayo sa Ayungin. Bandang alas otso ng umaga, humingi na ng rescue ang Philippine Navy sa Philippine Coast Guard. Nasa twelve nautical miles o twenty-four kilometers noon ang B R P Bagacay at B R P Cabra ng Philippine Coast Guard. Pero maging ang medical evacuation hinarang at hinaras. Tatlong Hubei Missile Patrol ng China ang pumalibot sa medical evacuation team ng P C G habang inikot-ikutan ng mga bangka ng Pilipinas na nakikipagnegosasyon sa China. Mula nang harangin ng China Coast Guard ang RORE mission sa Ayungin Shoal umaga ng June seventeen, inabot ng hanggang gabi ang rescue operation at pakikipagnegosasyon na ginawa ng Philippine Coast Guard.
Alas onse na ng gabi nang pumayag ang China na i-evacuate si Facundo na naputulan ng hinlalaki, pero patuloy na maaligid ang mga barko ng China.
Ah, hindi siya gagalaw pag ano. Siguro abante mo.
Sa di kalayuan, kita rin ang hospital Navy ship nila. Nakapaligid din ang iba pang mga bangka ng China Coast Guard na kinukunan pa ang Philippine Coast Guard galing sa B R P Cabra.
Ah, hindi siya gagalaw pag ano. Abante mo muna.
Matapos ang insidente, ganito na ang naging itsura ng mga inflatable boat ng Philippine Navy. Basag-basag ang salamin, sira-sira ang equipment at punit-punit na ang inflatable boat. Pinapurihan naman ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner ang katapangang ipinakita ng mga Pilipinong sundalo at pagtitimpi. Ayon kay Brawner, hindi layo ng Pilipinas na magkagera. Emil?